Pat. Ang gano'n, dalawa.
Okay, good morning. Linggo ngayon. Bukad kami ng bubo. Pang isang linggo to ngayon. Simula namin nilagay yung bubo, yung pain namin ay tinapay. Nakuha ko lang tong ideya na to sa ano, sa Dubai. Try ko kung effective din ba dito. Sa bagay, nung nakaraan, yung nakahuli kami ng pulang lapu-lapu, meron naman talagang laman. Pero may halong ano yun, isda. Ngayon talagang solid ano to, ano ngayon, tinapay ang nilagay namin. So, update na lang mamaya kung anong resulta. Okay. Ang ganda ng dagat ngayon. Ang linaw. Pero kapag nagpaplano ako mag-fishing, bigla na lang ano, malakas yung hangin. Hindi naman nakakaano yun, nakatawag nito, ma malul malunod. Pero matagal ka makauwi kasi malakas yung alon. Kaya hindi ako tutuloy pag mga malaking alon. So ngayon bubo muna. Siguro sa mga second week ng ano, ah, May, baka maano na to, okay na to. So fishing na ulit doon sa Dawahon, o di kaya sa ano, Cuatro Islas. Ang ganda ng panahon. Wah, tubo ah. Ato pa lang, basta magtulak si ang kang kung
Okay, sa metal. Amin ang buksabi.
eh dula, ato na makatukod ya kay makuha ng kalangguan. Kana dia, sige, kaya na. Uy, di iyo, bantay. <laughs> Alam talawan. <laughs>
Talawan dumag niya ni maglangoy di.
Ese. <laughs>
Ay.
Okay, si Michael muna ang mag-ano ngayon, maghatak sa ano tali kasi sumakit yung katawan ngayon. Naglaro kami kahapon ng basketball. Hindi kaya, sakit yung likod ko, masakit yung tuhod ko, masakit lahat halos, mga kamay ko, yung braso. Talagang nanakit lahat.
Isa, isa kabira.
Kaya rin dala?
Ay, wala.
Grabe, di ko mo to, oy.
Hindi
Grabe no. Malakas pala itong ano, tara to. Ano pa daw yung ano eh. Yan o, ano na. Tanggal na ng ano.
Kaya na na ang ugot.
Switcher.
Gawas.
Pamana kay bitad pa mata padong padong pa mata kuan. To ang tukot pa na imong gibitad. Lain mo kulos ko ano, P C no?
Lumot na.
Ha?
Lumot na. Dangog na.
Gaan na ka do? Magaan lang daw.
Dangog na. Dangog na. Dangog. Kamot ra.
Aray. Din assist nga daw pag pag ano, malapit na yung ano.
Oh. Mo yun.
Sakit ng kamot mo na nun.
Eh, mas kuan og kamot na kay makakuan ka.
Di man pilit na ka do kay kanang kuan. Rubber man ang kuan, rubberized man ang kanang gloves.
Dangog, dangog sa gloves.
Paway paway adto sa.
Pekel pe.
Ang ipapalit namin dito na ano, pain, tinapay ulit. Walang halong isda. Kasi pag isda nga talagang nangangamoy. Ha? Kita na?
Klaro na.
Ayan, kita na yung bubo.
Dangog ni no.
Hinahinay ra adto sa.
Minta kayo
Samot na ko yung bita na ay kita likod.
ang ato mangsa.
Tasud.
Ha?
Tasud.
Kita din mo na eh. Pwede pa maklaro. Din, langoy ha, pagkuan ha.
Hindi anti para beta bay.
Hindi na lagi na, hindi para. Ada na uto nga. Na kailangan ng ano yan. Huwag mo nang sisirin. Ha? Ang sisod? Ikaw.
Bukan siya. Ano?
Asa man ka pa dong?
Kung saan?
Ikuan sa diya.
Ang atong mga sa Pira sakil. Up, up, up.
Ikaw din, ingon na, ina nagburma. Asa itong pinali ah?
Pira isa, pira isa.
Di na, sangit naman na. Na. Eh, kung may laman na to.
Ano?
Na, na. Puga na. Pugan ulit yung laman. Be, sige. Atak.
Iswagin. Na may kuan.
May mga pula na isda oh, yung mga
Mukuan ko ha.
Ini mo, ada apa?
Grabe.
dapugan. Yay, meron pa rin pero hindi masyadong marami.
Delikado. Delikado na yan eh.
Hindi masyadong marami.
May alimango.
Mga hindi yan limango.
May alimango ta.
Asan?
Oh, alimango na di.
Hindi yan limango. Ano? Ah, ulam pa rin. <laughs> Yan o, yung magandang klase na isda yung yung
Pilo pula po nga gamay.
merong lapu-lapu,
Duha.
Hay, lapo-lapo.
Na, ito.
malaking dapugan, yung mga ansay nga na mga isda?
Tambukan. Kanang saningan, moto.
Panunon bitaw na.
Timbungan.
Timbungan, ah, timbungan na isda, oh.
I-plaster kill kay bisag matagak ibalanse ba.
Eh, di na, di na.
Ari ka, ari ka.
Pugngira, pugngira. Okay.
Ari ka lingkod. Oh.
So, <laughs> hindi pa rin na zero.
Wala ko rin driver.
Naubos kasi yung tinapay oh. Ubos lahat yung talagang ano, yung mga pain, kaya medyo wala masyadong pumasok.
Sabaw.
Saka yung lumot, kunti lang din. Sige lang, baka next week madagdagan ito.
Bukas lapu-lapu nga gamay.
Okay. So yun lang po. Uh, maglagay muna kami ng, tanggalin muna namin yung isda. Tapos palitan namin ng ano, ng pain, tinapay ulit. Uh, sliced bread tsaka yung tawag dito, yung pandesal.
Kaon, kaon gina na, nadugmok mo na. Oh shit.
Kuno.
Kaon gina.
<laughs> Okay. So update na lang sa sunod na ano. Kini mga mga umang kanon lang din na.
Di na na makaon eh.
Ibuak bay.
Gibuak lagi na sa kuan siguro, isda.
Hindi kinasunda.
Kana wala kinasun na.
Liswe.
Asa may bisag mga bakil pagkumuta.
Kapan lagi. Tayo na.
Eh mus.
Punta ng ano Do.
Butang dito, butang dito dia. Diara diara butang aja ladyo. Kabuhi na ha. <laughs>
Mga hapar na.
Mura gud mi tan-aw na screen. Igawasan rin online.
Kuan no baga-baga no.
Ah, katong dito katulog. Naghuli ka. Mo ito po dyan.
Oh, ito yung mga huli namin lahat. Sabaw pa rin. Ha. Ito bang kamera dia? Ah. Dire kay murag lamdag dito pita.
Silaw siya.
Ito yung ipapalit namin, tinapay. Ilagay namin sa net bag para hindi magkalat sa ilalim. Tsaka binilad namin to sa araw. Uh, mga siguro mga apat na araw para titigas, para ma- hindi siya madaling matunaw. Uh, maglalast siya uh, until mga isang linggo. Okay na to.
Buhol subod. <laughs>
Likater pagtupad. Kailan ang likater? Masin ang gipalit. Ako ko gamit. Abot bay. Ano kin likater bay? Udah, bago po to di hapon pagipalit.
Diri wag pag kan yun. Bugkag ni katir wala balik eh. Pangabalik rong lagi.
Alera kil, alera. Wa na nun. Hati patan-aw nimo langit ba?
Ah, okay na ha.
Ah, hati patan-aw nimo langit.
Okay, balik laot. Uy, angkuan sa di angkla.
Gunter ha?
Kalimot mo ko bay. Angkla di palihog. Aram limutan na. Palihog sa gil. Balik laot ulit para ihulog ulit yung ano bubo. Isang linggo kukunin ulit.
Gunter ang bubukil pala kil.
Para mo balance siya. Ano yagbong? Okay, hulog na tayo. Hindi pwedeng kuan pwede.
I i sab i-balance gil, murag i barog ba? Kuan kana. Asa sa buhi?
Tara.
Na barog na. Ana man mig buhi mo kil.
Okay. Na ano na, plastar na yung ano. Plastada na yung bubo. Kasi pag hindi hawakan yung tali na kulay uh, asul, asul ba yun? Blue na lang. Blue.
Asul na tali.
Maganon, maganon yung ano, hulog. So dapat, dapat hawakan siya dito banda para lock yung ano. Okay. Hulog na yung ano. Okay. So isang linggo ulit.
Lapu-lapu, si Bintal mo.
Tagay may grasya. Sunod na mong balik. Lagi na kami. Okay, salamat. Okay, so yun lang po yung yung session namin ngayon. So sa susunod na linggo, magbubukad ulit kami. Okay, so update na lang ulit. Fish on!